So ayun mga boss, ngayong araw ay mag-reaction video tayo dito sa ginawang content ni Foreign Germs. Bakit napakaganda ng ginawa niya? Kasi nga tinanong niya yung mga ibang babae na kung tatanggapin ba nila yung two ninety-nine engagement ring, di ba? Napakaganda, kaya ano pa hinihintay natin to? I-play na natin to mga bossing.
Papayag ka sa two ninety-nine na engagement ring?
Hindi po ako papayag.
Bakit hindi mo papayag? Bakit?
Depende nga po sa sitwasyon. Kasi po kung kaya na po, naman po niya mag-earn ng malaki, hindi po ako papayag.
Sabagay. Ay, hindi ako papayag. Ang cute, you know? Hindi po ako papayag. Pero bawal tayo mag-judge dito kasi nga may kanya-kanya tayong opinion sa buhay natin, di ba? Kung materialistic ka sa buhay mo, wala akong pakialam doon. Di ba?
Kasi even exchange gift, five hundred na ang price.
Wow, five hundred. May, uh, may minimum ka, ah.
Siguro no.
No?
Opo.
Bakit?
Kasi kapag when it comes to marriage, you need to be ready po, especially ano, financially, ganun.
Marriage.
Ayan. So it's a no.
Sabagay.
Yeah.
May mga, may sagot naman to, di ba?
It's a no.
Papayag ka ba sa two ninety-nine na engagement ring lang?
Kaso, X,
Um, no. As a woman, I
ano, as a woman, I have a value. No, huwag ka magja-judge.
have a value.
Kaya yan.
So, if he really loves me, he will magtitipon siya ng pera para sa akin.
Kaya yan eh. Huwag ka na mag-English!
Kung talagang mahal niya ako, sir. So, yun, dun niya mapuprove na mahal niya ako.
Wow! Kung mahal mo ang isang tao, tatanggapin mo kahit anumang ibigay sa'yo. Kahit nga ito yo, yung cable tie na to, yan. Yung cable tie na to, kapag sinuot mo yan dito, di ba? Ito, yan, as isinuot mo yan sa ganyan, di ba? Pwede na yun. Kung mahal mo siya, tatanggapin mo to, engagement ring yun, di ba?
So kung sinong papayag guys, bibigyan natin ng five thousand pesos.
Oh, five thousand.
Hindi po.
Hindi po. Bakit?
Bakit?
Wala, sa simpleng bagay nga lang hindi mo kayang paghandaan eh. Paano pag naging asawa mo pa ako?
Boo! Oh! Sa bagay, may sagot siya. May, may sagot siya, di ba? Ang pasig alam, di ko na matanggal to, guys. Lagi. Ala, hindi na matatanggal, oh. Hello. Kaya, panoorin pa natin. Eh, ang saya na lang, gagi. Hindi ko matanggal to.
So if it was two ninety-nine,
Pwede naman.
pwede naman mas more expensive, gano'n.
Ano, kung ano yung kaya ng lalaki.
Wow.
Pero two ninety-nine, okay
Okay lang.
Wow, okay.
lang.
Yeah!
Wow, sana all.
<laughs> Nasa ano yun? Is the thought that matters.
Is the tot tot tot. Ah! Galing din si Kuya, mamaya tot tot yan.
two ninety-nine na engagement ring. Papayag kayo?
Diba? Plus point na yung ano, yung maganda si ate. Tapos tanggap ka niya kung ano ibigay mo.
Hindi po. <laughs> No.
No? Bakit?
Ah, hindi lang po ako magsisettle sa ganun.
Oo, oh, di ba?
Sa ano po, kasi sa future din po makikita yun. Kung paano mo bigyan yung babae nung yung price na ganun po kalaki.
Di ba? Papayag ka sa two ninety-nine na engagement ring?
Ah, no. Kung alam ko na ka- may kakayanan yung boyfriend ko, nabilhan ako ng mas deserving sa akin.
No.
So, this deserve ko naman ng mas higher than two ninety-nine.
Ano ba deserve mo? three hundred? three hundred pesos. Pwede na ba yun? Ito nga, magkano lang to? Piso lang to.
Miss, pwede magtanong? two ninety-nine, two hundred ninety-nine pesos.
Opo.
Payag ka?
Kung mahal mo naman, di naman siya ano eh, di naman kailangan mamahalin din yung ibibigay mo.
Oo.
I've been broken na din kasi, and then I di ako nakaka-receive ng gifts, and pag nag-propose yung, kunwari, nag-propose yung boyfriend ko sa akin ng two ninety-nine na ano, eh di tatanggapin ko pa rin kasi hindi naman basihan yung ano, yung price ng, ah, ng singsing sa pagmamahalan niyo, di ba?
Bigyan kita ng gift. Tama! Tama! Ikaw na yung ate na hinahanap ko. I-chat mo ko. Baka ikaw na yung mamahalin ko. Eh. Oh.
Kahit nga walang ring siguro, if luluhod siya sa akin, sasabihin niya sa akin, i-marry niya ako, then I will.
Ikaw na.
Deserving, sobrang deserving ang sagot mo.
Deserve mo.
May GCash ka ba?
Napakaganda.
I do have a
Ang galing ng iyong sinagot. Deserve mong magkaroon ng taong mamahal sa'yo. Ako yun. <laughs> Wait mo ako.
Oh, five thousand for you.
Wow, may five thousand ka pa, di ba?
Thank you so much!
Eh, deserve mo yan, ate.
Yeah, pambili na ng singsing.
<laughs> May pambili ka ng singsing. Eh, di ba? Bakit nga naman mga ganun yung mga ibang tao na materialistic na ngayon sa buhay? Di ba? Eh, no? Di ba? Kaya, napakagaling ng sinagot ni ate. Napaka-deserve niyang mahalin. Kaya, ate, i-P M mo na ako. Baka ako na yung mamahalin mo at mamahalin kita. So, ayun lang, di ba? Dahil meron nga naman nag-viral na ganito. Ito yung usap-usapan ngayon sa mga TikTok, sa mga social media influencer na may isa daw babaeng nag-post na binigyan daw siya ng jowa niya ng two ninety-nine engagement ring. Sobrang disappointed ng babae na yon. Diba? Bakit ganun? Dapat kung mahal mo ang isang tao, kahit ano man ibigay sa'yo, tatanggapin mo yan, di ba?
Kahit gawa man niya sa plastic, gawa man niya sa may bulaklak na santan, yung bulaklak, bulaklak na yon, yung dahon na yon, tanggap ko yan kahit ano, kahit nga ganito yung cable tie, tiga mo naman, hindi na matanggal sa kamay ko. You know, nag-uubi na yung kamay ko. Ha? Tapos yung mga ibang babae, kapag dinate mo sila, gusto nila sa mamahaling restaurant. Kapag dinate mo naman sila sa mumurahin lang, sa kanto-kanto lang, aba, kinabukasan, ibablock ka na agad nila. Bakit nga naman may mga ganito eh, di ba? Di ba? Bakit? Mahirap na ngayon, mga babae ngayon. Puro materialistic na, mataas na ang standard nila ngayon. Dapat kung sinasahod mo, weekly, ten thousand dapat para pasok ka sa kanila. Kapag hindi, gusto nila monthly one hundred K ang sinasahod mo bago ka nila tanggapin. Bago ka nila tanggapin na manligaw sa kanila, di ba? Kaya ayun lang mga ano, bye-bye sa inyo. Bahala kayo sa buhay nyo, desisyon nyo yan.